Doble-dobleng kagwapuhan ang mararamdaman ko o mararanasan ko ngayong umagang ito. Triple pa! Di ba? Bonggang-bongga! Para sa mga nakababata dyan na nanonood, ito po ang itsura ni Mister Eddie Gutierrez nung kabataan niya at kamukhang kamukha po ng kambal na ito. Super! Tumikim muna kaya tayo ng niluto ko.
Yes, I'm excited.
Oo, tikman muna kaya natin to.
Oo, mukhang masarap to.
Mm, mukhang
Magba-blind item itong si Spider-Woman. Go!
Okay, blind item while you are eating, okay?
Mm.
Sino naman itong celeb na ito na todo brat na umbagets pa, okay, at mega pilit sa kanyang parents to buy him ng pampasaherong jeepney, okay?
I think it's charred.
Actually, pareho tayo eh.
Yeah, well, actually, Dad bought the jeepney for the whole family talaga.
mm. Mm.
Mm-mm.
Yeah.
Kasi nakikita nila yung mga jeepney.
Mm-mm.
So, sabi nila, gusto nila, naka-jeepney din sila.
Oo nga naman.
Kasi hindi naman sila nakakasakay sa jeepney kung, kung silang dalawa lang.
Sa jeepney eh, oo.
Gusto namin ma-experience.
Mm-mm. Mm-mm.
Oo, gusto nila ma-experience.
Oo.
Mm-mm.
So, bumili kami ng jeepney.
Mm-mm.
Yun ang naghahatid sa kanila sa school, <laughs> kung saan-saan sila nakakarating.
Naka-jeep.
Shal!
Naka-jeep talaga. Ang cute!
Para gusto ko na rin maging Gutierrez, te.
Okay lang, wag na. Hindi na. Okay lang.
Ay,
Okay, kompleto na sila eh.
Papasok kami ng school, naka-jeep kami.
Oo.
Oo.
Naka-jeep talaga. Ang cute!
So ang saya as kids, actually super enjoy kami nung meron kaming jeepney because yun talaga yung parang communal space ng mga magkakapatid.
Oo.
Doon talaga,
Oo.
Magkakapatid.
doon, oo.
Kasya kaming lahat sa jeep.
Ang cute.
<laughs>
Yeah.
Later ng five days.
Mm.
Habang kumakain ulit kami, sige, mag-blind item ka pa ulit ng bonggang-bongga dyan.
okay. Kilala ang mudang nila, no, bilang unstoppable. You know naman, Miss Annabelle, unstoppable pagdating sa pagratsada sa More More Talak. Okay? <laughs> Pero isa sa kambal na Gutierrez ang kinakatakutan ni Madam Annabelle. Oh. Ang nag Yes, yes, ang nag-iisa sa dalawa ang nagpapatahimik kay Madam.
Kinakatakutan?
You guess, sino sa dalawa?
Simon.
Mon, is that you?
Yeah.
Okay, correct!
<laughs>
Hindi kasi, pag nagkakaroon sila ng argument, si Mon, straight English. So ngayon,
Gusto ko yun.
si Mami nasa stun kung, uh, teka, ano ba yung gusto sabihin?
Nasi-stress siya sa isasagot sa akin.
Oo. So hindi na lang niya pinapansin masyado. <laughs> Si Mon, magalit na si Mon.
Eh, si daddy nyo, nagagalit ba siya? Parang hindi ka naman nagagalit.
Yun nga, parang parang si Daddy bihira magalit eh.
Mm-mm.
He's, he's, yun yung nature niya talaga. So, balance talaga sila.
Balancing bala.
<laughs>
Oo.
Hindi, si Annabelle kasi, ang bunganga nun, walang tigil.
Ay, Madam, sa kanya nang galing, ha? Hindi sa akin.
Mm.
So, ganyan ang style niya.
Mm.
Ako naman, bihira, pero minsan ko nang sasabihin, Tahimik na silang lahat.
Bihira.
Oo.
Makinig ka.
Minsan, minsan lang magalit si Dad, pero pag nagalit siya, alam namin na, okay,
Oo.
Seryoso yon. Kasi si Mommy
Seryoso.
seryoso to.
everyday, so parang care na namin.
<laughs> Wala na. <laughs> Wala na. Ano naman ang lesson na nakuha nyo from your parents?
I think yung pinaka-valuable is really the work ethic. You know what I mean?
Mm.
They always taught us na, ever since we were young, na be kind to the people around you.
Yes.
Laging paalala ni Mommy at ni Daddy, oh, magbeso ka dyan sa tita mo, sa tito mo, ganyan.
Mm-mm.
So, we know how to um, work well with others.
Mm-mm.
And at the same time, yung professionalism din na kailangan sa industriyang to, very early on, uh, na tinu- tinutuan na they taught it to us already.
Mm-mm.
Tsaka siguro yung ano, um, no matter what happens, um, stay grounded, stay humble, and parang family comes first.
Yeah.
Pagdating sa amin, syempre, you know, we've been through ups and downs, but as long as we stick together, parang we can conquer anything.
Yeah.
Yeah.
Pero si Tito Eddie naman, sa inyong dalawa, ano yung masasabi nyo na talagang um, yung relationship po nyo with your dad, ano yung masasabi nyo na talagang eto yung natutunan ko sa tatay ko? Ano yun?
I think I'm still learning. Yun nga yung patience. Kasi <laughs> nakita ko si Daddy, syempre, all the ups and downs that my family
Yeah.
Uh,
has gone through. Pero he's still there. He's still, you know what I mean?
yes.
He's still, siya pa rin yung pillar of strength namin.
Yes.
Pillar of strength and wisdom, I think.
Yeah.
Kasi si Dad talaga, growing up, talagang yung mga kwento niya, talagang ang dami-dami niyang kwento about his work before, yung past niya, and parang um, ang sarap lang makinig, yung, yung makinig at matuto from him.
Yes. Yes. Yes.